Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, ano na nga ba ang nangyari dito sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Intrigahin natin konti ang Miss Universe. So ito nga, di ba, yung mga nakaraang araw, ito eksena si Madam Kunan at saka si Osmel na talaga naman, oh my gosh, marami ang nairita sa kanila. And then ngayon, pansinin naman natin ang mga kaganapan dito sa Miss Universe. So kamusta naman yung mga kandidata? At ngayong wala na si Paula Shugart, ano kaya ang makikita natin dito sa Miss Universe? So, syempre, alam naman natin na pag nandiyan si Paula Shugart, alam natin na ang Miss Universe ay talagang glamorosa. Alam nila kung paano to patatakbuhin. Ito yung unang taon na hindi na involved si Madam Paula Shugart dito sa Miss Universe. Ngayon, syempre, ang tanong ng lahat, ano kayang ipapakita ng Miss Universe sa darating na preliminary competition, coronation night? Magiging ganun pa rin ba siya katulad ng dati? To be honest, ako medyo nawa-wonder ako kasi first time lang na Miss Universe na nagkaroon ng 130 candidates, di ba? Almost 135 nga kasi 133 candidates daw ngayon ang Miss Universe. First time yan na ganun kadami. And then, hindi natin alam kung ano nga ba ang magiging production ngayong taon na to ng Miss Universe kasi sinasabi nila new format, new style, new production ang makikita natin. Kung ito ba ay katulad pa rin ba ng mga Miss Universe na pinapanood natin noon? So, ayan ang aabangan natin. Tingin ko naman yes. Kasi syempre, yung franchise kasi ng Miss Universe, yung binili nila to, nandoon pa rin yung kung sino yung mga nagtatrabaho dito sa production, kung sino yung gumagawa dito. Hindi naman sila Paula Shugart ang gumagawa dyan, di ba? <laughs> So, yun. So, for sure, ganun pa din. Pero isa sa mga pagbabago ang napansin natin dito sa Miss Universe ngayong taon na to ay ang kanilang sash. Oo. Yung sash nila, kumpara nung 2 years ago na binago na nila na, alam mo yon na nung una parang ang pangit sa paningin natin kasi sanay tayo sa sash na, alam mo yun, na katulad ng sinusuot ngayon ng kandidata.
But yung nabago siya, sabing ganon, ay bongga daw yung sash na yon. Pero mukhang nagtipid sila ngayon at binalik nila uli doon sa <laughs> normal na sash na katulad ng napapanood natin sa kanila noon. Actually, mas bongga pa yung kay Donald Trump na sash more than yung sash na ipinapakita nila ngayon. Ngayon parang nakakaloka eh. Tapos ayun nga, wala silang sashing ceremony, di ba? Yung kandidata pupunta kung nasaan yung sash nila, kukunin at isusuot sa kanila. Pero ako, suggest ko, mas bongga sana to kung may sashing ceremony. Schedule ng mga kandidata. Actually, wala tayong nakikitang activity. Paikot-ikot lang <laughs> sa mga kandidata sa hotel na kung saan sila naka-stay. Kaya parang sabi ko, medyo nakakaloka. Mas maganda sana kung katulad sa Miss Grand na meron talagang program everyday kung ano yung gagawin nila, kung ano yung mga activity nila. Parang mas bongga kung may plano silang ganon, no? And then, ayun nga, hindi kinaya ni Khun Ann yung sinasabi nila na gusto niya kasi, di ba, 1 month yung Miss Universe. <laughs> Hindi niya talaga kinaya yon. Tatagal lang ang Miss Universe na almost 2 weeks talaga. 2 weeks lang magra-run ang Miss Universe at hindi talaga po pwede yung gusto nilang mangyari. Pagkatapos, ano pa ba mga pagbabago? Ayun, sa sobrang dami ng mga girls, syempre, paano nila ma-handle to ng bonggang-bongga? Kaya, good luck. Nakita naman natin yung ibang girls, pag kumakain sila ng lunch or dinner nila, nakikita natin na doon na lang sila sa upuan, wala ng table. Siguro kinulang sa sobrang dami. So, ito yung mahirap i-manage, yung ganito kadami. Responsibilidad talaga to ni Khun Ann at saka syempre ng organization na si Raul na dapat talaga pangalagaan nilang maigi ang bawat kandidata. So, hindi ko rin din alam kung gaano ba kabongga yung room ng mga kandidata na tinutulugan nila. Actually, yung hotel, <laughs> medyo hindi ganun ka-class, di ba? Kung papansinin mo, kasi nakikita naman natin yung mga upload ng mga ano dyan. Parang yung hotel na tinutuluyan ngayon ng mga kandidata ay hindi ganun kabongga. Na hindi katulad ng mga nakaraan, nasa hotel man sila, pero bongga <laughs> ang mga ginagawa nila sa loob ng hotel. Kasi yung hotel mismo ay talagang winner. Noong last year sa El Salvador, winner yung mga ano eh, yung mga girls. Kasi yung hotel talaga nila, masasabi ko, ay, in fairness ha, di ba? So, yon. Ngayon, parang downgrade talaga yung nararamdaman kong Miss Universe. <laughs> Kasi parang yung hinarap ni Khun Ann, dapat ito nasa ano sila, conference room, yung time na minute nila yung mga kandidata. Kaso hindi, para doon na lang sa lobby, pinagparada nila tapos nandoon sa lobby. Para silang nasa lumang mall. <laughs> So, ganon. Ganon yung nakikita ko. Ewan ko kung napansin ninyo yon. Pero ito kasi yung naobserbahan ko. Para silang nasa lumang mall.
<laughs> Na minute nila dun sa lobby yung mga kandidata. Dapat, di ba, nasa conference room yung mga yan, nakaupo at naghihintay, tapos saka sila magtotot. Hindi yung isa-isa nila niyakap, isa-isa nila kakausapin. Doon talaga sa lobby. <laughs> Doon sa may, ano, kung saan parang wala ba silang meeting room, wala ba silang pwedeng pag-istayan ng mga girls. So medyo talaga, kung titignan mo, downgrade talaga ang Miss Universe this year kumpara na nakaraang taon. Mukhang nagtipid, <laughs> di ba? Diyos ko, nakakaloka. Kumuha ng maraming kandidata pagkatapos ang ending ganyan. Anyway, so abangan pa natin kung ano ang mga eksena at magaganap sa Miss Universe. Kasi parang feeling ko yung mga kandidata, alam mo, ikot-ikot talaga <laughs> sila doon sa kung saan sila nag-aano. Anyway, good luck. So, syempre, napili nga ang ating pambato para sa photoshoot ng isang talagang sponsor dito sa Miss Universe. Ito yung C2. So, yon C2. So, ako para sa akin, bongga yan. So, dito maipapamalas talaga ni Chelsea yung kanyang eksena at galing kung paano talaga siya e-eksena dito sa photoshoot na to. So, tingnan natin kung ano yung magiging outcome ng photoshoot na to. Kasi sila Beatrice talaga mga palaban eh, no? So, yun. So, tingnan natin. Ako naman, tiwala naman ako kay Chelsea na ibibigay niya yung best niya. At para sa stand out na kandidata ngayon, 3 days na sila na nandirito. Sino-sino ba yung nakikita natin na napapansin natin na talagang stunning yung beauty? Siyempre, nandiyan si Dominican Republic. Yes, gusto ko si Dominican Republic. In fairness sa kanya. Pero, sa totoo lang guys ha, medyo naloka lang ako dito kay Dominican Republic kasi parang nawawala yung kinang niya katulad nung mga nakikita natin noon. Di ba? Yung may mga ano sila, visit-visit kung saan man. Talagang ang bongga talaga ng itsura ng Dominican Republic. Ngayon, nagdaksaan na yung mga kandidata. Parang medyo nawala yung ningning niya. Pero nakikita ko naman na isa pa rin siya talaga sa mag-stand out dito sa competition ng Miss Universe. At tingnan natin kung tuloy-tuloy yan hanggang sa dulo. But for now, napansin ko talagang bongga talaga ang beauty ni Dominican Republic. Kahit sabihin pa natin na. Kasi meron ako ina-expect sa kanyang looks na gustong-gusto ko yung mga nakikita ko noon. Tapos ngayon, parang biglang nawala yung kinang na yon. Tapos ibang Dominican Republic yung nakikita ko ngayon. Kaya sabi ko kakaloka. But she is still stunning. So, yon. And then, Panama. Yes, maganda si Miss Panama, no? Talagang iba din yung beauty na ino-offer. Sobrang medyo nakakatakot na kalaban si Panama. But Tingnan natin, no, di ba? Si Brazil, yes, bonggacious din ang beauty ni Brazil. Talagang eksenadora din at maganda din ang mga outcome ng kanyang looks, di ba? So, yon. Peru, yes, si Peru medyo nakakaloka kasi iba din talaga yung dating ni Peru. But, minsan nakikita ko siya para siyang ano, Miss International pa din, <laughs> oo. Ba, lalaban niya si Peru. Isa yan sa mga talagang matinding kalaban dito sa competition. Yon. And then, nandiyan din si Denmark. Gusto niyo si Denmark? Si Denmark, ang ganda, no? Parang Barbie, nakakaloka. So, isa siya sa mga napapansin ko, si Denmark. And Colombia. In fairness kay Colombia, no? Eksenadora din ang lola mo. Ayaw din magpaawat. At saka syempre si Malaysia. In fairness kay Malaysia, nagugustuhan ko na siya. But depende pa rin yan sa kanya. Zimbabwe, yes, si Zimbabwe, medyo palaban din talaga si Zimbabwe at magaling to pagdating sa kaudaan. Andyan din syempre si ano, Slovakia or Slovak. Iba din to eh. Medyo maganda din yung dating. And then si Chile. Yes, Chile. Diyos ko, magpapahuli pa ba yan? Andyan din syempre si Indonesia. In fairness kay Indonesia, talagang ume-eksena din ang pambato ng Indonesia. Pero hindi ko alam ha, kung papasok to sa semifinals. Si Puerto Rico, bet ninyo. So si Puerto Rico, kahit may anak na siya, hindi mo mapapansin sa kanya kasi iba pa din yung datingan niya. And then, nandyan din syempre si Nigeria. Si Nigeria, gusto ko yung beauty. At saka si Miss Venezuela. Yes, Venezuela talagang grabe, alert na alert sa Venezuela. Tapos si Thailand. Yes, Thailand. Si Thailand parang day by day din eh. Medyo maganda din yung eksena eh. Kaya lang, nag-e-expect ako sa kanya ng more. Sa totoo lang, hindi ko lang makita talaga kung ano yung mga pasabog ni Thailand. But parang ganyan lang. Hindi ba katulad nung kay Antonia na parang pulido ang styling, tapos talagang lagi siyang maganda. Eto si Thailand, pulido din naman. Kaya lang parang feeling ko siguro top 10. <laughs> Ganon. Ganon na yung nararamdaman ko sa kanya. Baka bigla siyang mawala sa eksena. Hindi ko alam kung bakit. Philippines. Yes, of course. Miss Philippines, isa pa rin sa mga nakikita ko talaga na grabe. Maganda yung suot niya ngayon na naka-blue siya na parang sabi ko, oh, yung ganda ni Philippines dito, in fairness. Sana mag-ayos siya ng buhok kasi parang feeling ko lagi siya nakaladlad. Mas gusto ko sana itaas niya or ipony niya. Tapos, ano pa ba? Yung makeup niya today, okay naman. Tapos, bagay sa kanya yung royal blue na suit. Sobrang ang lakas maka ano ba to? Maka-manager ng dating, <laughs> no, di ba? So, yun. So, in fairness, mas maganda yung suot niya ngayon kaysa yesterday. And then, ayun. So, sabi niya may mga photoshoot daw siya. Sabing ganon, sino ba ang nakikita kong the best pagdating sa Asia? Si Thailand ba o si Philippines? To be honest, nung una, di ba sinasabi natin na mukhang si Thailand talaga yung magdo-dominant dahil nakikita nga natin yung mga paandar ni Thailand. Pero yung Thailander na ano, sabi nila, yung kanyang national director, umaasa sila na magta-top 3 pa din kasi she work hard daw a lot, <laughs> ganon. So ako naman parang, ha? <laughs> So yun, so ngayon parang feeling ko, hindi siya aabot ng top 3. Siguro baka umabot lang yan ng top 5 or baka top 10. <laughs> Ganon. At kung tinatanong nyo ako kung sino sa tingin ko pagdating sa Asia na talagang palaban, I think nakikita ko dito si Chelsea Manalo pa din. Iba pa rin talaga yung ano ni Chelsea Manalo, yung lakas ba ng power ng pagka ano niya, Pilipina niya. Kasi mukhang matalinong tingnan kasi talaga si Chelsea Manalo kumpara kay Thailand. Si Thailand, magkaiba sila eh. Pag tinignan mo si Thailand, she's so beautiful na very Asia, pero hindi ganun kapak yung beauty. Kapag tinignan mo na kasi yung ibang mga Latinas at dinikit mo si Thailand, nawawala yung ganda. Kaya lang kasi Asia siya, kaya mukhang lulutang yung ganda niya. Pagdating naman dito kay Chelsea Manalo, syempre lalong iba. <laughs> So, medyo malayo. But kung ididikit mo si Chelsea sa mga Latina, lumulutang yung ganda ni Chelsea Manalo. Kaya parang napapaisip ka pa rin, ah okay, si Chelsea Manalo pa rin yung masasabi ko na talagang bongacious dito. Ngayon, ang tanong na lang dyan ay, sino ba talaga ang makakarating sa kanila sa dulo ng competition? Ayan yung malalaman natin. Medyo kasi mahina pa mag-ano ngayon kasi malayo pa yung activity nila. Kaya lang, tignan natin pag nag-ano na to, yung talagang nagpalo-palo na sila sa mga activity at tignan natin kung sino yung mag-shine pagdating sa mga orahan at eksena. So, yon. So, medyo payat lang kasi talagang tignan itong si Miss Thailand. Kaya parang ang ganda. But pag nilapitan mo siya ng tinitigan mo, yung sinom mo yung mga photos niya, yung mga video niya, medyo parang ang hirap na nawawala talaga yung beauty niya. Actually, parang feeling ko mas laban na laban pa sa kanya si Anne at saka mas maganda sa kanya si Anchilee. Tapos, kung ikukumpara ko siya sa mga past winner, ha, ang layo niya kay Anntonia. <laughs> So, yon. Ewan ko kung ganun din nararamdaman nyo. Nagiging malakas lang si Thailand sa totoo lang because na nandiyan si Khun Anne. Pero kung wala dyan si Khun Anne, ay nako, good luck sa kanya. <laughs> Diba? So, yun. So, Parang feeling ko, hindi yung makakapasok ng semifinals. But tignan natin. Kasi nandiyan dyan si Khun Ann, kaya parang nagiging mukha siyang priority. Pero kung wala dyan si Khun Ann, sa totoo lang, parang feeling ko walang ibubuga. <laughs> Sa totoo lang. Sa mga nakikita ko ngayon, medyo parang nag-iba talaga yung datingan niya more than noong dating niya nung kapapanalo lang niya ng Miss Universe Thailand. But syempre, hindi natin pwede underestimate pa din kasi alam natin na talagang maglalaro pa rin to pagdating sa prelim, evening gown. So, malalaman natin yan kung sino yung aangat talaga. But for now, ang feeling ko lang to ha. So, yon. So, si Miss Philippines, maganda yung laro niya. Mas napapansin siya, mas talagang lumalakas siya. Unti-unti talaga ramdam mo na iba pa rin talaga yung dating ni Miss Philippines. Kaya, go tayo for the Miss Philippines. Day by day naman yung mga kandidata, nagpapakita sila ng ano eh. Kaya lang hindi natin masiguro kung sino nga ba ang tunay na aangat talaga sa kanila. Kasi syempre, nakafocus lang tayo sa mga ibang kandidata. Hindi naman natin nakikita yung iba din. Pero yung iba kapag tinignan mo, especially yung mga Latinas, ay wala namang question kasi talagang magaganda talaga sila. Andiyan dyan nga si Peru na masasabi mo na talagang umaangat din yung beauty. Saka si Venezuela, gusto ko din si Venezuela eh. Palaban si Venezuela in terms of performance, atake, galawan. Ay nako, parang hindi din nanganak. Tapos si Colombia, about sa orahan naman, o may eksena ng todo-todo. So, marami, marami, maraming kandidata. Mahirap. Hintayin na lang natin siguro talaga magpasiklaban. Ewan ko lang si Finland. Actually, si Finland, medyo natatandaan ako doon sa itsura niya. Ang lakas lang maka-Barbie, pero sabi nga doon yung atake daw nito, medyo nakakatakot din. Tignan natin. So, yon. So, syempre excited tayo kung ano ang mangyayari ngayon dito sa Miss Universe. Excited tayo kung ano nga ba ang ipapakita ng Miss Universe sa atin. At yun yung abangan natin sa mga susunod na araw. Di ba? So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.